Na kumisan, uh, namumunga ng tinatawag na insurrection, uprising. Hanggang ngayon may mga ganyang usapin sa ibang parts ng Mindanao. Kumisan, eh, pabalik-balik sa ilang bahagi ng uh, lalawigan o sa sa Visayas, sa Eastern Visayas o kaya sa Negros, maging dito sa Luzon. So, idudugtong po natin ito sa issue ng paano ba magkaroon ng tunay na reforma na panlipunan, land reform na unang inarticulate po ni President Manuel Quezon. Eh, ilang dekada na po yan. Ngayon po, ah, eh, limampung taon na yata yung land reform ni Tita Cory. At uh, lalo na yung land reform ni President Marcos Senior, Presidential Decree twenty-seven. So, pag-aayos ng ating industrial base, pag-aayos ng agriculture, eh karugtong po dyan ang issue ng reformang panlipunan, land